Marami ang takot na mag-alaga ng hayop dahil dun sa mga sakit minsan na dumadating dun sa mga alaga nila. Share ko din yung paraan namin na imbis na takot ay nag-alaga din kami lalo ng iba-ibang mga alagang hayop. Nandyan yung manok, kambing, pabo, gansa, baboy at marami pang iba. Actually, di rin naman nawala sa isip ko yung takot na baka dapuan nga rin ng mga matitinding sakit yung mga alaga natin. Ngunit na-realize ko rin naman na kahit anumang pasukin ko ng kabuhayan ay may mataas din naman na risk. O may mga negative side din o tsansa ng pagkalugi. Kaya wala tayong ibang sandalan kundi ang pinakamakapangyarihan sa taas. Sabay na matinding tiwala din natin sa ating sarili ay sinasabayan din natin ng mga diskarte. Bibigay din kami ng vitamin sa mga alaga naming baboy, manok, kambing. Etong MultiV ay hinahalo natin sa kanilang tubig inumin. At doon sa mga baboy natin na wala namang drinker ay hinahalo ko ito doon sa kanilang pagkain. Etong MultiV ay gawa ito ng San Miguel Animal Healthcare na nabibili natin ito sa mga poultry supply sa mga agrivet stores. Malaki ang naiambag nito upang mapalakas ang resistensya upang makaiwas sa sakit ang ating mga alaga at mapanatili natin silang malulusog. Mas nagiging magana rin silang kumain dahil dito kaya't mabilis ang pagpapalaki natin sa ating mga alaga. At doon naman sa mga nagkakasakit na alaga, may diarrhea. Para sa mga biik at manok natin, yung may mga sipon, pisik, halak, o pamimilay ay binibigyan naman natin agad nitong AmoxilV. At isa nga rin sa nagiging kahinaan ng mga alaga natin ay kapag sila ay nagkakabulate. Kaya't nagpupurga din kami at ginagamit naman namin pampurga sa mga biik or mga sisiw namin ay itong Bulatigok SD. Ito mga ginagamit naman namin ay available ito sa mga agrivet store, sa mga poultry supply. Hanapin lamang natin yung vitamins MultiV. Sa gamot ay AmoxilV, habang itong pampurga naman ay Bulatigok SD. Sa pagpaparami ng mga alaga, lakas ng loob, tiwala sa sarili at sa taas at yung mga diskarte na pwede nating i-apply.